May squatter sa lupa mo, gusto mong paalisin agad. Tipong, "Hoy, lumayas ka ngayon din." Teka lang, baka ikaw pa ang makasuhan. Sa totoo lang, kahit may titulo ka at ikaw ang tunay na may-ari ng lupa, hindi mo pwedeng basta-basta paalisin ang nakatira doon. Lalo na kung matagal na silang nandyan. Kahit tawagin mo pa silang squatter, may karapatan pa rin sila sa due process. Ayon sa batas, lalo na sa Rule 17 ng Rules of Court at RA 7279 o Urban Development and Housing Act, dapat dumaan ka sa written notice, dapat formal, may petsa, may pirma. Kung ayaw pa rin, barangay mediation. At kung walang nangyari, korte na ang susunod na hakbang. At eto ang pinakaimportante. Hindi mo pwedeng gibain ang bahay nila, putulan ng kuryente o takutin. Bawal yon. Pwede kang makasuhan ng harassment o illegal eviction. Kaya kung may squatter ka sa lupa mo, huwag kang magpadala sa init ng ulo. Dumaan sa legal na proseso para sigurado kang panalo at walang sabit. Kung may natutunan ka sa videong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-follow. Ako si Mr. Broker. Maraming salamat.